Para talagang solid.
Ba?
Ba? Puta.
Ang galing.
Nasa istro?
Oo.
Uga, uga.
Oo, ba? Tignan mo
Oo.
Ah, uga, uga.
mabuti eh, para hindi makawala.
Ibabalik ko, ibabalik ko yung straw ah.
Tignan mo mabuti para hindi
Paano yun?
Ayun ah.
Babalik mo.
Ay, nandiyan na talaga eh.
Ayun no.
Kaya ako ng ano, straw.
Oh, ba mo?
Ayan, ayan, ayan.
Yung sa Straw Boy.
Sabi mo dyan.
Trophy.
Baka ko to straw.
Hmm?
Ba?
Paano?
Sige, naniniwala.
Eh,
Ano?
Papawalan yung straw ba?
ano ba yun? Ano kasi ano?
David Colon.
Ano, sino? David Lloyd. Ah.
Music.
Okay, ah, ayaw maniwala eh. Di ba pakitaan ko?
Oo, tama, tama. Pakitaan mo. Para talagang solid.
Ba?
Ba? Puta.
Ang galing.
Nasa istro?
Oo.
Wala.
Ala.
Yun, Paris. Paris.
Ang galing!
Galing ba?
Ala. Ah, Ito ba, ito ba?
Ano nga?
Namamangha ba?
Ano mo yun?
Ito ba?
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, ito.
Paano yun?
Kaya na lang.
Lupit no?
O, tingnan mo, baka may tali. Tingnan mo, kung may tali. Oh.
Focus ka sa kanya, tingnan mo baka may dinadaya ka eh.
O, tingnan mo, kung may tali ah. Oh. Wala, wala, wala tali ah. Oh.
Wala, wala tali eh.
Wala, wala, wala.
Kita-kita naman eh, pre. Nakalag...
Walang tali yan.
Wala tali.
Sa kanya mo kinuha eh. Ma'am, kakatali yan.
One.
Two.
Ayan, ayan, ayan.
Ba?
Ang lupeta ba?
Kakalo na tayo dito.
Ano?
Ang lupeta ba?
Ano?
Ah. Ano sa'yo? Ay, ah, kapit mo yan ha.
Hindi siya makapaniwala eh.
Inumin mo ako talagang, ano, ako talagang straw, inumin mo baka mamaya hindi straw yan eh.
Oh, yun yun, oh. Ah,
Hindi, pati sa kanya galing eh.
Diba, isa nga.
ano?
Uh, soft drinks
O, di ba?
Isa pa, isa pa, uy, isa pa.
talaga oh.
Ano, wala yung tali, oh.
Isa pa, isa pa, uy, isa pa.
Okay, ito ba, oh.
Paano yun?
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Oh, ito ba, ito ba.
Kakalo na tayo dito, tama? Ayos na ako. Pwede na daw siya.
Okay, okay, ito ito.
Nice na, nice na,
Ako
Hindi ka namamangha.
nice na.
Minamagikan ka lang nga eh.
Tama nga lang eh. Paano yun? Magic nga eh.
Kaya nga, tignan mo maigi, baka mamaya kasi.
Wala.
Isa.
Nawawala nga talaga yung straw eh.
Dalawa.
Ah. Go, ayun oh.
Ah!
Ayun oh.
Ano yun? Eh, yun naman, yun, yun naman naman, yun naman, yun naman.
Yung laman, yung laman.
Oo.
Uh,
Mawawala yung laman.
Oo, wala yung laman.
Mawawala yung
uh,
Hindi ko kaya yun, pre, pero susubukan ko.
Oh, sige, sige.
Ah, susubukan ko.
Mawawala yung laman. Sige, subukan mo, pasubukan mo.
Ah, susubukan ko.
Mawawala yung laman. Eh, kahit tignan, try mo lang, Maui.
Oh, sige, pre, oh. Eh, yung straw tatanggalin na, pero yung laman niya, mawawala.
Kung mawawala yung laman. Tignan mo maigi doon, tignan mo maigi doon.
Ilayo mo sa kanya para siguradong hindi mawala.
puta na puta.
Layo mo, layo mo, layo mo.
Ah.
Ah, maw- laman na mawawala ah.
Isa lang, isa nga lang, tapos bubulong-bulungan mo pa yun eh, di ba?
Limang, limang. Oo.
Oo.
Kaya pa sigurado. Oo.
Ah.
Isa. Dalawa. Tatlo.
Kaya sa mga mo na. Pinagtripan niya.
Huwag ka, ma- huwag ka munang kukuha.
Ito yan. Diba?
Papahabain mo mga invisible yun.
Intro. Ah, intro.
Ayan, ayan na, uga, uga.
Oo, ba, tignan mo
Oo ah.
Ah, uga, uga.
mabuti eh, para hindi makawala.
Ibabalik ko, ah, ibabalik ko yung straw ah.
Tignan mo mabuti para hindi makawala.
Ibabalik ko yung straw ah.
Babalik, babalik. Sa bote.
Ah.
Sa bote.
Oo, oh, hindi. Kukunin ko ulit.
Ah.
Babalik ko.
Kukunin ulit, kukunin. Ku-
Diba?
Kukunin ulit.
Huwag kang kukurap.
Lalo ka na nga eh.
Teka, teka, babalik ko yung straw. Babalik ko ah.
Balik to, balik.
Isa. Dalawa.
Wala na, ayaw na bumalik ng straw.
Paano yun?
Ayaw na.
Hindi balik mo.
Ay, nandyan na talaga eh.
Ay no.
Wala na, wala na.
Nawala yung RC ba?
Wala ka inuwi na wala na ako.
Wala.
Baka ba ako?
Wala di
Bakit pa pala kayo?